Good morning, good morning. Nandito po ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas Livestock Auction Market. Ayan po, sa likuran ko po ang area ng mga kambing. Ayan, nandito po ako ngayon sa opisina at nag-transfer lang po ng dokumento yung aking sinamahan para bumili ng baka. 35 lahatan. Ayan, ito, 35 daw ho, are, lahatan.
Ay, mga kapatid.
Ayan, lahatan na. Ano yan? Isang ano? Isang magkakapatid yan?
Tapos ay, maganda mo,
Lahatan, no, 35, magkakapatid. Ayan o, nandito tayo ngayon sa area ng kambingan. Marami yung nagdalang kambing ngayon, no. Ayan, may palabas na. May palabas na, oh. Isang kolong-kolong na try kambing, ayan. Ito yung magaganda magkakalamay. Ayan, ano sila, may mga lumalabas. Dito ka sa walang ano. <laughs> Magkakano ba yan?
Awa, 12 media na rin.
12 media. Oh, lahatan na, 12 media, oh. Oh, ayan. 12,500, tatlong piraso. Ayan, oh. Ayan, dito tayo kay Boss Pogi, oh. Ayan ang mahilig magpa-video. Oh, magkakano ba yan?
9.5.
9.5. Oh, 9.5 dalawa. Oh, ayan, 9.5 dalawa. Ayan kay sir. Pare, ang gaganda, oh. Dalawang ano, ganda nun, ah. Magkakano yan, boss? Magkakano? Pabala.
Mura lang daw.
Magkakano ka?
Tigi 8.5 lang ito eh.
Ah, 8.5 lang bawat isa daw, oh. Ang ganda.
8.5 lang, oh. Parang yung ikaw ng klase, oh.
Mura lang daw itong ganitong kambing, oh.
Mukha, oh, tingnan mukha, oh.
8.5 lang daw, oh.
8.5 lang.
Bawat isa. Popo. Oy, nanuwag na. Salamat, boss. Medyo ang laki. Ayan kay sir, oh.
Oh, lagyan talaga ito.
Oh, alagay. 12 media.
Yes, boss.
Ah, boss.
12 media oh. 12,000. <laughs> Ganda. Magkano yan? Magkano yan?
Bawas 20.
Bawas 20. Buntis pa rin yun. Ang ganda oh. Ayun, ang ganda. Bawas sa 20 mil, dalawa. Ayun oh. Buntis yata yung inahin. Oh, bawas 20. Ito, may nagbibilihan dito. May nagbibilihan pa.
Aray, kasundo natin. Tara, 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 tara.
<laughs> Nagkabilihan na agad. Maipit, maipit! Maipit!
Ay na, boss, nakaliwa suso. Gusto nyo bigay ko pa suso? Baka lang ako. Baka
Ayos na, bigay na.
Doon, sa labas na, pare. Sa labas.
Oo. Meron yung mga tinitingnan.
Malaki ho, red malaki pa ho. Eh, kaya binigay ko lalo ng tawaran lang. Kaya hila doon sa labas, hila. At ako na bahala sa pila, eh. Hila na rin sa labas, hila.
Kaya na ko ba, yung muna ha, tatatakayin.
Meron oh, may nagkakagulo na dito sa bentahan. At pandalas na. Ayan. Nagkabilihan na pala. Nagkabilihan na daw eh. Oh, ayun, nagkabilihan na. Ayan, ayan. Nalilito na ho ang buyer. Sa dami nang nag-aalok. Oh. Oh.
Pautang daw, pautang daw.
Ayan tayo, tawag ko kayo natin tayo.
Ay, you know. Tatay, tawag po kayo, tawag.
Tawag ko kayo.
Pagkagulo lamang.
Go! Kaya bibigyan mo kami ng 2,000. Hindi talaga, hindi alam ko sa pulong ka. Go, sulsol ka na, sulsol.
Boss, iwanan ka namin. Are po, bugdok sa sarili.
Pare, ano kang ayaw mo din sa akin, kambing? Binigay ko na sa tawad. Binigay ko na sa tawad. Ikaw lang daw na ayaw eh. Ano bang inayaw mo doon?
Oo nga, kasundo na doon, pare.
Sabihin mo lang. Tama naman, boss. Boss, hindi ho. Boss, tama ho. Binigay ko sa tawad.
Parang 10-5 po, right? 10-5.
Binigay ko sa tawad.
10-5.
Hindi ho ako nagalit, boss. Ang sabi ko sa inyo, binigay ko sa tawad.
Oh, ayan, nagagalit.
Natangga nga tayo yun, you know.
Tita, aray, 10-5, babawasan ko. Tita, kukuhanin ko kanina ito, hindi lang.
Hindi sila magkaintindihan dito ngayon. Dami na nag-aalok.
Eh, ipag-ano ko na ho sa iba, tita. Iano ko na po sa iba.
Ayan, nainis na yung magbabayad. Ayun pala magbabayad eh. Hindi naman pala yung mga area magbabayad. Ayun pala magbabayad, oh. <laughs> Ay, nagagalit at bakit daw nagagalit eh? <laughs>
Wag na pare, inayawan na, wag na pare.
Ayan.
Oy, wag na.
Ayan, inayawan na, ayawan na.
Ayaw mayaw na, wag na.
Oo, ayan na. Kano yan? Kano? 15? Dalawa? Ay, yung isa? Arin dalawa? 4-5 yung brown na yan.
Hindi, aring dalawang ari anak, 15.
Ayan, dalawang yan ng 15.
Malahi.
Ito, 4-5. Boss, magkakano po diyan? 6-5. 6-5. Magandang ganador ah. Malaki oh. Haba ng tenga, 6-5. Pogi. Ah, Boss Nilo. Kaway-kaway, Boss Nilo. <laughs> Magkano? 18?
18 mil. Gusto ni Boss Ivan ay timbangan.
7.5, bawas.
Bawas. Bawas sa 7.5. Babawasan sa 7,500 oh. Malalaki.
Bawas, 7.5.
Tatangkad. Tangkad oh. 7.5 daw bawat isa. Magkakano ba dyan, boss? Tig 6.5. Ayan oh, tig 6.5 to mga barakong to. Ayan, 6.5 oh. Ah, puro dumalaga naman to. Ang daming dumalaga. Kaibigan, magkakano yan, kaibigan? Ayan, tinatawaran na. Magkano niyo binebenta?
Kukulangan sa 10.
Ayaw. Bawas sa 10. Taba. Kaya hindi lang ang pinamimigay ko eh.
Bigyan ko yung dalawang dumalaga. Boss, dalawang dumalaga gusto niya?
Oo, 14 mil babawasan na rin.
Ayun, 14 mil. Mag-asawa na. Ayan oh. 14 mil, mag-asawa na.
Unang pag-anak ko yan. Boss, tingnan niyo mga katawan. Tingnan niyo katawan mo. Ang liit ko pong bilang. Para po sa inyo. Namamahal kayo. Hindi gagawin natin mura. Bawas kayo sa aking halaga. Hindi ko nga agad pinababayaran sa inyo ng 20 mil. Babawasan ko po para sa inyo. Alam ko kayo gusto niyo ng budget meal. Sige. Magkano? Babawasan ko po sa inyo. Yun ay ayaw kong bawasan sa iba. Ang halaga ko ba dyan ay 22?
Ito siya lang.
Okay na. Ang tawad daw, boss, ay ang tawad daw din ay
Wala, di mo. Ay, ari nga po
20 mil daw, binabawas sa 15 na tawad.
Kanina po yung sinasabi ko po sa inyo tawad. Kayo naman po yung talaga niya, hindi ko kayang patalon sa patag. Ay, nasa babayaran naman po. Sariwa.
Quality.
Ang sinabi ko nga ba kung natin, buntis po ang isa.
10,000 bawat isa.
Red Boer na nakasampa dito.
Ano daw, 23.5. Nangihingi din ng ND. Ayan, oh, 23.5. Lahatan, tatlo. Malalaki, oh. Ayan si sir. 23.5 ho. Mahalaga.
Naroon yun sa puti. Alpas.
Ang galing, oh, nadidi. Kano daw po hinihingi dyan?
Hindi ko alam eh. Hindi naman natin yan.
Ay, tatlo ay 10. Tatlong kambing, 10,000 lang. Oo, tatlo 10 lang, tatlo 10. Dumalaga ba yun? Dumalaga? Ah. Dumalaga pala. Breeding material to, breeding material. Hindi ano, hindi mix. Pang materialis talaga to, oh, dumalaga. Red Boer. Anong pangalan ng Boer na to? Ay, hindi ba iyan? Okay, may mga tawaran na tayo dito. Ayan.
Alam na alam mo na kung ilang kilo yan. Oh.
Sila, brother.
Baba pa na.
Oh, 5-5 na lang ito.
Tumbaw, idalwain mo na. Dalwain mo na.
Basta ikaw, 5-5 na lang ito. Hindi na si Coach Chow. Oh. Bugaw.
5,000. 5,000 daw yung isa.
Oh, sa karay, oh. Are, oh, 5-5 na lang ito. Oh, hindi na kita inalagaan dyan. 5-5.
Ayan, oh, 5.5 naman na rin. Apo.
Ito naman 4-2.
Kaya ako. Hindi ako tinatanong sa iyo kung magkano kakayanin eh. Alam mo kung ano magkakabili at hindi eh.
Sisiyam nga po. Sisiyam.
<laughs> Winner baga. Winner baga, winner.
Mga boss, salamat sa inyong pagbibideo. Kasundo na.
Kasundo na.
Tigsisiyam.
Ayan, taxi siyam. Alo. Baka tayo rin ng ano. <laughs> Nabili nila ng 9,000 bawat isa. Ito. Presyo nito kanina ay 10,000. Ayun. Magkakaroon na ng bagong bahay. Ayan, nabili na ho ito. Dalawa. Bali, 18,000. Ayun pa ho isa, ayun. Ari, ang lalaki. Ay, sayad na sa <laughs> lupa pa lang, dede. Sayad ng gatas, dami. Ayan o, ang dami pa hong kambing. Yun, kinakarga na. Mukhang ibabalik-babalik na. Nabili na? Ayan. Saan ang dala niyan? Saan dala?
Di pa ikakarga. May
Ay, ititinda pa. Ayan o. Oh, bupalo.